Saan ang fish namin? Saan ang fish? Ha? Saan ang fish? Ha? Turo na ang fish saan? Ayun na. Kunti lang, be. Hi! Good evening, everyone. I'm Clarence. 1 year old.
Advance.
Uy, Luna, dali na. Ah, saan? Saan? Saan na, saan? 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 Kung nagustuhan niyo po ang aming video, please like, share, and comment
Look. Baliw.
Sa aming YouTube channel. Ay. Ayun o. Ayun o. O, saan? Ano na, ano na? Dali. Ay, kuko. Kuko? Saan kuko? O, kuko daw ate. Kuko? Saan? Saan? Saan, Coco? Saan? Bye, guys. Thank you for watching.